Habang ang iba ay busy sa sariling buhay, si Pugong Byahero naman ay busy sa pagdamay sa pagbibigay pag-asa sa mga taong halos mawalan na ng pag-asa sa buhay. Ganyan si Pugong Byahero, isang simpleng Pilipino na ginawang misyon ang pagtulong sa mga taong kadalasan na nakakalimutan ng lipunan. Sa bawat biyahe niya, may dala siyang kwento. Kwento ng kabutihan, ng sakripisyo, at ng tunay na malasakit sa kapwa. At sa bawat tao na natutulungan niya, parang may binubuhay siyang bagong pag-asa, na nagpapaalala sa atin, na hindi pa huli ang lahat para maging mabuti. At si Pugong Byahero ay hindi artista, hindi rin politiko, pero ang puso niya ay mas tunay kaysa sa mga pangakong madalas lang nating marinig sa mga politiko. Dahil para kay Pugong Byahero, ang tunay na gantimpala ay hindi pera o kasikatan, kundi ang makita mong may ngiti ulit ang mga taong umiiyak dahil sa hirap ng buhay. Kaya hindi nakapagtataka kung bakit milyon-milyong manonood ang humahanga sa kanya at patuloy na sumusuporta sa kanyang mga ginagawa. Dahil sa bawat video na kanyang ina-upload, hindi lang tulong ang kanyang dala, kundi inspirasyon, kabutihan, at pag-asa para sa marami. At mula sa simpleng pagtulong, ngayon ay isa na siya sa mga kilalang charity vloggers na nagbibigay liwanag at pag-asa sa milyon-milyong Pilipino. At alam nyo ba na si Pugong Byahero ay number 2 most viewed charity vloggers dito sa ating bansang Pilipinas sa buwan ng October, taong 2025? Meron na siyang total video views sa kanyang YouTube channel na umabot na sa 1,350,558,467 at may subscribers na umabot na sa 4 million sa kasalukuyan. Kaya naman sa video na ito, mga idol, ating pag-uusapan at aalamin kung magkano na nga ba ang latest estimated YouTube sahod ni Pugong Byahero ngayong 2025. Gamit ang public data na mula sa Social Blade, ay ating malalaman o makikita ang latest YouTube estimated sahod ni Pugong Byahero ngayong 2025. At sa mga hindi pa nakakaalam, ang Social Blade nga pala ay isang public website na kung saan kahit sino ay pwedeng tumingin sa analytics at estimated earnings ng isang YouTuber or influencer.
Sorry. Sorry, mga senior.
Salamat, Sir Paul.
Thank you po.
Lucita.
Idol ra ba kayo? Salamat,
Mylene Conde.
Thank you, Sir Paul.
Charito.
Sa Pugong Byahero team.
A picture. Rosami. Melba. Maricar.
At narito ang YouTube Analytics ni Pugong Byahero na mula sa public data ng Social Blade. Dito sa kanyang subscribers ay nasa 4 million na. Video uploads naman ay nasa 3,000 na. Total video views naman ay nasa 1.4 billion na. At ginawa ni Pugong Byahero ang kanyang YouTube channel noong August 21, 2016. At dito naman sa baba, mga idol, ang total grade niya ay nasa letter B positive. Social Blade rank ay pang 847. Subscriber rank ay pang 1,010. Video views rank ay pang 17,684. Rank sa Pilipinas bilang YouTuber ay pang 60. At ang people rank naman ay pang 584. So yun mga idol, dito naman tayo sa subscribers ni Pugong Byahero noong last 30 days, ay merong pumasok na 30,000 subscribers. At dito naman, sa video views ni Pugong Byahero noong last 30 days, ay merong pumasok na 21 million views. So yun mga idol, dito naman tayo, sa daily channel metrics ni Pugong Byahero, noong last 30 days. Makikita natin dito, ang pumasok na subscribers, pumasok na video views, at ang kanyang estimated earnings, sa bawat araw. Pero mga idol, ang titingnan natin dito, ay ang daily average, at weekly average. Pero bago natin ipagpatuloy ang video na ito, mga idol, gusto ko lang ipakita sa inyo, ang isang solar LED light, na nabili ko sa Shopee. Sobrang sulit niya gamitin, sobrang legit, at napaka-quality niya. Ito yung ginamit namin na pang-ilaw noong mga nakaraang araw, kasi nag-brown out sa lugar namin, dahil sa bagyo. At hindi lang ilaw ang benefits nito, kasi pwede mo rin itong gamitin pang charge ng cellphone. At bukod pa dyan, pwede mo itong i-charge sa araw, o sa kuryente. Kung gusto nyong bumili nito, e-click nyo lang ang Shopee link sa ibaba ng video. So yun mga idol, back to the video na tayo. Simulan natin dito, sa daily average. Dito sa kanyang subscribers sa loob ng isang araw, ay merong pumasok na 1,000 subscribers. At sa video views naman sa loob ng isang araw, ay merong pumasok na 704,139 views. At dito naman, sa kanyang estimated earnings sa loob ng isang araw, simula dito sa lowest, ay merong pumasok na $704 US hanggang sa highest na umabot ng $1,400 US. At kung i-convert natin ito sa Philippine peso, ang katumbas nga pala ng 1 US dollars sa Philippine peso ngayon ay nasa 58 pesos. So yun mga idol, ang katumbas ng $704 US sa Philippine peso ay nasa 40,832 pesos. Ito ang posibleng kikitain ni Pugong Byahero sa loob ng isang araw, sa lowest estimated earnings. At ang katumbas naman ng $1,400 US sa Philippine peso ay nasa 81,200 pesos. Ito naman ang posibleng kikitain ni Pugong Byahero sa loob ng isang araw, sa highest estimated earnings. So yun mga idol, dito naman tayo, sa weekly average. Dito sa kanyang subscribers sa loob ng isang linggo, ay merong pumasok na 10,000 subscribers. At dito sa kanyang video views sa loob ng isang linggo, ay merong pumasok na 1,316,882 views. At dito naman sa kanyang estimated earnings sa loob ng isang linggo, ay merong pumasok na 5,300 US dollars, hanggang sa highest na umabot ng 11,000 US dollars. At kung i-convert natin ito sa Philippine peso, ang katumbas ng 5,300 US dollars sa Philippine peso ay nasa 307,400 pesos. Ito ang posibleng kikitain ni Pugong Byahero sa loob ng isang linggo, sa lowest estimated earnings. At ang katumbas naman ng 11,000 US dollars sa Philippine peso ay nasa 638,000 pesos. Ito naman ang posibleng kikitain ni Pugong Byahero sa loob ng isang linggo, sa highest estimated earnings. At uulitin ko lang mga idol, ang impormasyon na inyong napapanood ay isang estimated earnings lamang. So yun mga idol, dito naman tayo sa monthly estimated earnings. Simula dito sa lowest, ay merong pumasok na 21,000 US dollars, hanggang sa highest na umabot ng 42,000 US dollars. At kung i-convert natin ito sa Philippine peso, ang katumbas ng 21,000 US dollars sa Philippine peso ay nasa 1,218,000 pesos. Ito ang posibleng kikitain ni Pugong Byahero sa loob ng isang buwan, sa lowest estimated earnings. At ang katumbas naman ng 42,000 US dollars sa Philippine peso ay nasa 2,436,000 pesos. Ito naman ang posibleng kikitain ni Pugong Byahero sa loob ng isang buwan, sa highest estimated earnings. Ngunit sinasabi ko na sa inyo mga idol, ang impormasyon na inyong napapanood ay isang estimated earnings lamang. At kung napapaisip kayo kung saan nanggaling ang lowest estimated earnings at highest estimated earnings, nanggaling po yan sa RPM o revenue per 1,000 views na 1 US dollars at 2 US dollars. At narito ang computation, based sa pinakita sa public data ng Social Blade. At yung highest estimated earnings na ating nabanggit na sobrang laki, ay makukuha lamang yan ni Pugong Byahero kung ang lahat ng nakapanood sa kanyang YouTube videos noong last 30 days ay hindi nag-skip ng ads. Pero bihira lang na walang mag-skip ng ads, kaya dito lang malapit ang estimated earnings ni Pugong Byahero sa lowest estimated earnings. So yun mga idol, hanggang dito na lang ang video na ito. Maraming salamat po mga idol, sa panonood.